Magandang umaga, mga ka-idol. So, kain muna tayo. So, dahil wala pang sahod, so tipid-tipid muna tayo. Yan. Okay. At makitoppings tayo ng sabaw. Ay, malayo pa sahod, so ayan muna. So, dito lang po yan, mga ka-idol, sa yan, sa paggagala natin dito sa may Kalaw, Maynila. So, dahil tanghali ngayon, so kain muna tayo, mga ka-idol, bago tayo pupunta sa next area, okay? Kain muna tayo. God bless po. Yes. Sabaw, please. <laughs> Thanks. So, dahil nagtitipid tayo, mga ka-idol, so wala pang sahod yan. So, meron nanghihingi ng pagkain. Pagkain. Saan ka? Dito ka. Yan. So, kahit papaano, meron pa naman tayo tira, mga ka-idol. So, share the blessing. So, sa abot natin makakaya, so bakit hindi? Barya-barya lang, so okay. Okay. Thank you. Teka. Takot muna tayo. Okay? Thank you. God bless po. Bye. Share blessing muna tayo kung meron. Kung wala, di pasensya. Kung meron, di salamat. Thank you, mga ka-idol. Salamat po. God bless.